Sana naman po magandang, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Alam niyo po, maaga po akong gumising kasi yung aking isang anak ay dumating po kagabi. Weekly na po siyang umuwi dito. At ayan po, nilabhan ko muna. Ngayon lang po ako naglaba ng kanyang uniform dahil ang kanyang mahal na misis, ang aking mahal na manugang ay nandoon po. May ginawa po sila doon sa Pansol. Kasi ngayon lang po ang celebration ng isa kong apo at sagot po ng aking manugang yung resort. Ako po ay hindi na pumunta kasi mga kaibigan, grabe pong lamig ng panahon ngayon. Kaya alam niyo naman po, kalaban ng aking buhay ang mga lamig-lamig na yan. Kaya mas maganda na lang pong manatili muna dito sa aking baluarte. Yan. Ako po ay maagang naglaba. Ayan mga kaibigan. Ang dami-daming mga basura kasi hindi po araw-araw ay naghahakot ng basura. Nung nakaraan ay araw-araw, pero ngayon nakailang araw na uli ay wala na namang hakot na basura. Ayan, napansin niyo po ba yan? Ang taas ng aming, ang bubong ng aming tricycle ay puro po mga kahoy. Ang hirap po talaga kapag ang asawa ay construction worker kasi hindi po naubusan ng kalat ang bahay. Kung ano-ano po ang mga kalat na aming inilalabas mula sa loob ng bahay kasi sabi ko grabe na. Eh, hindi na namin magamit yung aming garahe dahil meron na pong bahay ng aking anak. Kaya yan po ang kanilang kwarto. Yan na po ang kanilang bahay. Nakapatay ang ilaw namin kasi inaayos ang kuryente. Alam niyo mga kaibigan, linggo ngayon, pero ako po ay manonood sa live stream. At si Pastor Bong Saking po ang magtuturo tuwing alas 3 ng hapon. Kaya ngayong umaga, ako po ay naglaba muna ng uniform ng aking anak. Ayan, naayos na rin po ang aming terrace. Pinagawa ko po ang aking mister ng lagayan ng kanyang mga tools. Ang dami mga kaibigan, yan. Kanya lang yan. Iba pa yung mga tools ng aking anak nandoon din sa kanilang kwarto. Doon din sa area nila. Kasi napakahirap po ng kalat-kalat ang tools. Ayan, lagay ko po dyan ang washing machine. At dito na po kami naglalaba sa terrace. Okay naman po. Dahil tatlo lang naman kami dito. Si Bunso, ako at si Kuya Dudong. Si Lolo Dudong. Kanina, ayan po ang aking mug.
Habang ako po ay naglalaba ay nagkakape. Ganun po talaga ang mga nanay, di ba, mga kaibigan? Ito naman po ang aming loob ng kubo. Yan, nangangamay po ng ano, sunog na kamote kasi po naglaga ako ng kamote. Ayan, dumating yung aking anak. Pumunta rin ng resort. Pag uwi, ayan, may mga dalang pakwan at saka ulam mula po doon sa birthday ng aking apo. Alam niyo po, masaya na po ako dito sa loob ng bahay, maglinis, kung ano-ano lang. Ayan po, ang aking niluto na kamote. Muntik na pong naprito. Ayan. Kasi po tinignan ko po muna yung aking mga sinampay. Ayan, marami pa po kaming kanin, kaya hindi na po kami magluluto ngayong umaga. Yan, marami na naman po tayong hugasan. Kaninang umaga ay naghugas na si Lolo Dudong. At mayroon na naman. Ito lang po ang aming munting kubo. Yan po ang aming CR. Hindi ko na po ipapakita sa inyo ang kabuuan ng aming CR. Yan po. At siya naman po yung pintuan ng kwarto na pinagawa ng aking anak. Komportableng komportable po sila dyan para po silang nasa loob din ng condominium. Yan. Masaya lang po ang pamilya kapag maganda ang samahan. Yan po ang aming kubo. Alam niyo mga kaibigan, no? Ang nanay, talagang kahit tayo po ay medyo nagkakaedad na, pero ang priority pa rin po natin ay ang ating pamilya. Minsan hindi po ang ating sarili ang priority natin eh, kundi yung ating mga anak pa rin. Araw-araw po ay hindi nauubos ang ating trabaho sa loob ng bahay. Napapansin nyo rin po ba? Ayan, meron pong music. Naku, YouTube, sorry naman. Baka makopyright mo naman itong aking video. Sana naman ay hindi. Ayan, yung aming sala ay hinati ko po yan. Ibinalik ko po yung kwarto dito sa kalahati. At ito na lang po ang natitira sa aming sala. Kasi sa totoo lang mga kaibigan, ayoko sana ng maliit na pwesto, pero ganun talaga. Kailangan natin mag-adjust kasi nga magulang tayo. Kamusta po kayo? Ayan, marami na naman po akong sinasabi sa inyo, kinukwento, kasi ganun po talaga ang mga nanay, di ba mga kaibigan? Hindi tayo nauubusan ng kwento kasi sa bawat araw ay bagong kwento ang nabubuo natin bilang mga magulang. Basta ngayong araw po, ako'y manunood sa live stream sa CCF At hindi ko po alam kung si Pastor Bong Saking ang magtuturo ngayon o yung isa pong napaka-anointed din po na pastor. Basta ang mahalaga po ay nakarinig po tayo ng salita ng Diyos kasi dito po sa Calamba, ang CCF, ay wala pa po kami nga permanent na church. Minsan ay nasa loob po kami ng sinihan, pero napakarami pong attendees, mga kaibigan. Kaya pinagpipray po talaga namin na magkaroon po ng permanent church. At ibibigay po yan ng Panginoon sa takdang panahon na kanyang niloob. Yan mga kaibigan, isa pong magandang magandang umaga po sa inyong lahat at sana po ay maging masaya lang po tayo. Ano man po ang kalagayan ng buhay natin, huwag po nating titignan kung mahirap ba, masikip ba, maluwag, masaya ba. Lalo lang po tayong magpakalapit sa Panginoon kahit anong sitwasyon ng buhay at lagi po tayong magpasalamat sa Diyos kasi ang mahalaga sa Panginoon ay ang ating puso, ang ating buhay na patuloy na nagmamahal sa Kanya. Hindi po dito pinag-uusapan ang mga bagay-bagay, kundi ang pinag-uusapan po dito ay kung paano tayo nagmamahal sa ating Diyos sa gitna ng ating mga sitwasyon sa buhay. So, yun lang po mga kaibigan. Magbabasa po tayo patuloy ng salita ng Diyos. Mga ilang oras po ay magba-Bible reading na naman po tayo. Maraming salamat po muli sa inyong mga suporta, sa inyong mga panalangin. Salamat po sa inyong pagmamahal. Salamat po sa inyong malasakit. Talaga pong ang Diyos ay napakabuti, ang Diyos ay tapat, banal, at makapangyarihan sa lahat. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan ko, manatili po tayo sa salita ng Diyos at tayuan po natin ang ating pananampalataya sa Diyos na wala pong ibang Diyos, wala pong ibang tagapagligtas, wala pong ibang daan patungo sa kaligtasan, kundi ang ating Panginoong Jesus lamang. At yan po ay makikita natin ang kanyang mga salita na punong-puno ng katotohanan sa Biblia, sa full Gospel Bible, from Genesis to Revelation. Kaya tayuan, tindigan at manindigan tayo na wala pong ibang Diyos na buhay, banal at makapangyarihan sa lahat at wala pong ibang tagapagligtas kundi ang ating Panginoong Hesus lamang, dahil po ang ating Diyos Ama ay ibinigay na po niya lahat ng kanyang kapangyarihan, lahat ng authorities niya, lahat-lahat ay ibinigay na niya sa kanyang anak. Kaya hindi po tayo makakapunta sa Ama o hindi po tayo makakapunta Paroon sa Ama kung hindi po tayo dadaan sa kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesus, dahil ang ating Diyos po ang ating tagapagligtas. Kaya salamat sa ating Diyos Ama sa kanyang dakilang pag-ibig dahil ibinigay niya po ang kanyang bugtong na anak sa atin upang tayo po itubusin sa kasalanan sa pamamagitan po ng pag-alay ng buhay ng ating Panginoong Hesus. Ngunit siya'y makapangyarihan dahil siya ay Diyos. Mula po nung siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo, pagkatapos po ng 3 araw, siya ay nabuhay na muli. Hanggang ngayon po ay buhay siya at patuloy naggumagawa ng mga dakilang bagay, dakilang himala sa ating mga buhay. Yan po ang katotohanan, mga kaibigan. Kaya nawa po ay patuloy tayong makinig sa katotohanan sa salita ng ating Panginoon upang hindi po tayo madaya ng kahit sino man sa mundong ito na hindi nagsasabi ng katotohanan. Ano po? Ang kailangan lang po natin ay sama-sama po tayo sa kaligtasan, makauwi po tayo sa kaharian ng ating Panginoon sa kalangitan, at doon po, wala nang hirap, wala nang sakit, wala na tayong labahan o kung ano pa man. Kaya mga kapatid, mga kaibigan ko, mga kababayan ko, salamat sa ating Diyos sa araw na ito. Isa pong masayang masayang araw po ang aking bati sa inyong lahat. Patuloy po tayong pagpalain ng ating Panginoon. Amen.